Yo, what's up mga idol? Habang ako'y natutulog, mayroong biglang nagtanong sa akin sa pamamagitan ng panaginip. Tinanong niya ako, sino ang pinakamayayaman na tao dito sa Pilipinas? Hindi ko pinansin, hindi ako gumising. Ngunit bigla akong nagising nung tinanong niya, kung alam mo ang pinakamayaman sa Pilipinas, alam mo ba kung sinong pinakamahirap? Kaya ako nagising kasi sabi ko baka ako. Kaya binulong niya sa akin nung huli kung sino ang pinakamahirap. Nagbigay pa ng pangalan, mga idol. Kaya sasabihin ko sa inyo kung sino ang pangalan ng pinakamahirap na Pilipino na binanggit niya. Panoorin niyo sa dulo ang video natin. Alright! Stand by lang kayo. Sabihin natin yan. Yun nga guys, ang mayaman na pangalan na binanggit niya. Una, sabi niya, yung yumaong si Henry Sy. Tama naman, tama. Tapos, binanggit niya, mga Ayala Zobel. Sabi ko, tama rin. Tapos, si Lucio Tan. Tama din. Manny Villar. Manny Pacquiao. Ang dami-dami niyang binanggit guys. Kaso lang, yung natandaan ko, yung mga pinakamayaman na talaga. Tapos, doon ako excited kung sino ang pangalan ng pinakamahirap. Kaya, hindi ko na siya pinatapos ng salita. Sabi ko, bilisan mo kasi ilang minuto lang yan. Yan, sabi niya, binulong niya sa akin kung sino ang pangalan ng pinakamahirap. Ang sabi niya, Juan de la Cruz. Yun ang sinabi niya guys, ang pinakamahirap. Ewan ko kung totoo yun. Hindi lang yan guys, mayroon pa siyang binulong. Sasabihin niya raw kung ano ang pangalan ng pinakamarites dito sa Pilipinas. Hindi ko lang alam kung totoo yun. Sana magtanong siya ulit sa akin o kaya magbigay ng pangalan sa pamamagitan ulit ng panaginip kung sino yan. Kaya matulog muna ako ulit.